Pastel mga ka Ecco. Amahaw. Tuyo. Eh, harakab na naman. Hmm. Wa pa gyud talong mga ka Ecco. Na utdan ng talong na.
Wa daw ba ano na suki.
Na may naay talong pero punuan lang nabilin mga ka Ecco, wala na bunga. Punuan. Yeah, kani sa ni. Wala gulay talong, importante makakaon mga ka Ecco na. Wala po itlog.
White no.
Magano lang kag.
Kunin ko lang po 'to, excuse me lang po.
Mm.
Bye. Kain tayo.
Ah, sige lang po. Thank you.
Kadangoy nga munggo ba? Iya man siguro to pa stainless no, mataya gyud na sa kargan isda no. Taya ba sa kargan isda.
Ah, sarap mga ka Ecco. Pastil. Yung almusal namin ngayon, pastil. twenty pesos, busog ka na mga ka Ecco. Dalawang pastil na yan.
Daghan ilang kanon diri kana mabusog jud ka. Iban pastilan gagmay kay kanon.
Ang kagandahan dito sa suki namin mga ka Ecco, ang pastil. Ang ulam, manok, chicken. At saka, yung ten pesos nila na pastel, dami na mga ka Ecco. Sa dalawang pastel, twenty pesos, busog ka na mga ka Ecco. Wala ka nang masabi na maliit man yun. Tama-tama, twenty pesos mga ka Ecco. Ay na, busog ka na masyado.
Kailangan bilisan mong kumain mga ka Ecco. Parang hindi ka na mo ano,
Maumay.
kahit dahan-dahan mo pagkain mo, abutin ka na sa pag ano, parang hindi mo na malulok. Tapos lalo na walang ibang ulam, nag-iisa lang yung ulam.
May talong. Sarap pag may talong.
Hmm. Yeah. Kahit na walang ulam, may coke ang tulak.
<laughs> Promoter ka sa ko.
Di ba mga ka Ecco?
Hmm.
Paki-follow, paki-share mga ka Ecco ha, sa akong mga video. I love you all people. Thank you very much.